Uh, sila yung mga nasa lowland area barangays na uh, naapektuhan yung hanap buhay. Meron tayong two thousand uh, uh, food pack na i-prepare ng Ako Bicol na i-distribute sa different barangay.
Ay dakulang tabang ini samuya, pirang pirang aldaw mi na ning kakakanon.
Dakulang tabang po ni sa sakuya pong bilog na pamilya ko po na nakakuha po samuya digdiyo sa Ako Bicol. Salamat pong maray sa Ako Bicol. Nagpapasalamat po pong maray.
Malaking tulong na po ito sa amin kasi mahirap ngayon ang pambili ng bigas. Kaya salamat po sa Ako Bicol.
Salamat sa natawan kaming tabang. Salamat po kay Congressman Zaldy Co.
Salamat sa Ako Bicol, kanatabangan ako makakuha ning bagas.
Tulong uwi po sila, may mga ngiti sa labi.
May bagas na, may panglanong pa sa harong.
Binaha talaga ang lugar na ito.
Yung habagat ngayon na dumaan, yung sityo ko halos yung tubig dagat pumapasok na. Malalaki yung alon.
Ito po talaga is affected talaga pag once nagmayroong bagyo kasi from Panganiran Bridge, yung tubig na dumadaloy, uh, ito naman yung tubig na from sa, sa dagat, magsasalubong niyan. Tapos yung area ng Sitio Alagaan, halos umaapaw ang tubig niya. Kaya ito palagi ang L G U, ito palagi ang nauunang i- i-deploy for evacuation.
Malaking tulong ito ang naibibigay ng Ako Bicol sa amin. Hindi lang, hindi lang naman relief ang naibigay ng Ako Bicol, maging yung mga scholar namin at saka yung sa ngalan ng medical, maraming naitutulong ang Ako Bicol sa amin. Kaya maraming salamat kay Vice Governor uh, Diday Co o maging kay Representative Zaldy Co ng Ako Bicol Party List.
Ang hirap ng kalagayan namin dyan sa Sitio Lagaan. Dahil po, yung naputol po yung tulay, grabe ang sakripisyo po namin. Hindi namin alam kung saan kami tatawid. Maugmahon po kami na makakatanggap po kami kaini. Dahil po, sa kalagayan po namin mahihirap, malaking tulong po para sa amin to. Salamat po kay Congressman Zaldy Co tsaka kay Diday Co. Maraming maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo itong ganitong bigas. Salamat po.
Nagkahirap dito sa amin, ma'am, dahil yung tulay namin nasira namin ang tulay, lalo na kung may bagyo kasi marami akong apo. Salamat po sa Ako Bicol na magbigyan kami ng konting tulong. Maraming maraming salamat po kan Ma'am Diday. Kulang tabang na po yan samuya.
Din po, muntik nang madala yung an- anak ko dyan sa ba na yan.
Malaking tulong na po yan sa amin na mga mahirap tulad ngayon. Salamat po sa Ako Bicol na nabigyan po kami ng tulong. Malaking salamat po kay Kuya Zaldy na nabigyan po kami ng tulong kahit papaano, kahit malayo kami na narating din po.
Marami pong salamat sa Ako Bicol. Maraming salamat sa inyo, sa tulong ninyo sa amin at saka kay Congressman Zaldy Co.
Siyempre, ang Ako Bicol, tubong Albay. Pirmi na nindo pong maaasahan na yaon ang Ako Bicol sa pag-support, sa pagtabang, sa maski anong klase pang sakuna. Sa buong Pilipinas, nagtatabang ang Ako Bicol Party List. Yaon man po ako, nagtatabang para sa inda, para siguraduhon na makaabot maski sa pinakaarayong lugar.